Ay, may mga bana sila, may mga asawa sila, wala.
Wa ay daw giniti kay galagaw sila.
Oh.
Ginatabo sa kampo.
Gumagala sila. Tapos nabuntisan lang, ganun.
Nabuntisan lang.
Ilan ang anak niya? Dalawa.
Dalawa man.
Iba-iba ang tatay?
O iba-iba.
Iba-iba ang tatay?
Hindi puta ka Oo.
Ha? Ate Erna? Saan naman ang anak mo, Ate Evelyn? Dalawa?
Dalawa.
Iba-ibang tatay din? Ha?
Oo.
Si Gab Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Guard! Ang bata lang sa
Hi, may og ko si mama mo diin. Dinsa, sino na daya balayo?
Mga kasikap, andito tayo ngayon, no, sa Candelaria, Manapla, at meron pong inilapit sa atin na isang pamilya na hirap daw ito sa buhay at may mga problema sa pag-iisip yung kanyang anak. Okay, so andito na tayo. Nay, maayong hapon.
Oo.
Kamusta?
Ah, amo ni gani to.
Madayon ko?
Oo.
O sige, dayon ta mga kasikap.
Ano lang.
Oo, kamusta diri, Nay?
Oo, amo ni may may makatao, may man hindi.
Ha? Ano ngalan mo, Nay? Anong pangalan mo?
Josefina,
Nanay Josepina. Ilang taon ka na, Nay?
65.
65 years old na.
Maglakat ko ito duha ka dupa, nagkapahuway ko, kulang sa kaon.
Okay. May asawa ka, Nay?
Ang mga bata.
May bana?
Napatay lang bago sa mga 3 years na.
3 years na, patay na.
Oo.
Balo ka na gali, Nay.
Balo na.
Oo.
Sa kampo man lang to to. Wa kaluluoy man to.
Sa kampo ka nagtatrabaho?
Sa kampo man lang to sa trabaho na lupog.
Oo.
Baho kaluluoy dito.
Ah, na ano siya, parang na
Parang nakuha sa nalamos mo, 74, sige ubos kampo, wala pensyon.
74 years old siya, sige obra sa kampo.
Oo. Oo, wala pensyon.
Tapos na paralyze siya hanggang sa namatay.
Ay, Oo.
Oo.
Tatlo lang kabulan to ang iyang nga paralyzed kay nga tungod sa ka-over.
Mm. Mm. So ikaw, Nay, matagal ka nang nagtatrabaho sa kampo?
Over.
Pila na ka tuig?
Tagal na ko alin sang pag sa bahay namon sa sang dalaga sang gakuan ko eskwela pero gaobra gid ko sa kampo hilamon.
Mm. Mm. Mm.
Ako
So Nay, balita ko may mga anak ka raw.
Oo, ali mga bulo.
Oh, may diferensya daw sila sa pag-iisip.
May sa utak ko.
Dalawa sila?
Oo, dalawa sila. May lapit ako gano'n kasi.
Oo, ayan. Hello, ate. Ano pangalan ni ate?
Ako si Aina.
Si Ate Erna,
Ako si Belen.
ikaw si Evelyn.
Belen. Oh, Justin siya.
May mga bata na sila.
Oh, pila na edad mo, Ate Erna?
Ng 39?
37.
39 years old ka na.
Oh, 39. Ako yung pila 40.
39 ka na. 38 pa lang ah.
Ay, 38 years, 87, 38 years old.
87.
38 ka.
Oh, 38.
Ikaw,
47?
42 na sa'yo.
47.
42.
Ilan ay? 42 ni sa November maabot.
42 years old.
Sino magulang, si Ate
Ato.
Evelyn.
Evelyn?
Evelyn, oo.
42 sa ano, November 12.
42 ka. Kay 43 sa lang ka to iksian ba?
42. Ayan, so duha lang imo anak na, imo bata.
Ano ni sila? Ano sila?
Anom sila. Di ang iban, saan yung ibang anak mo?
Ba? Napatay ang isa kay nagbuang man to.
Napatay ang isa na nabaliw din?
Oo, nervous breakdown kay guro. Nga nag-nervous breakdown kay nga ano, gihatan eh, sabi ko, ang bana ko kapahubog.
Mm. Mm.
Igo magpuli alas 12, harugo niya pa kami.
Mm. Mm.
Nasubang ko, kaluluoy, patay-patay, wala pa na asawa.
Mm. Ah, lasinggero yung anak mo.
Ano ko na?
Ah, yung anak yung asawa mo.
Oo. Oo.
Tapos umuwing lasing, nagmamaoy, nagwawala.
Gabi. Palahubog, wala gid himo. Basta palahubog to. Wala gid.
Oo. So na nervous breakdown yung isang anak mo.
Kaskas gid ka. Kung nervous breakdown, kulba. Kaya ganun, oo, mama, sa namatay, nagbuang.
Tapos namatay na, namatay. Pilay edad, ilang taon siya nung namatay?
Mga 28 guro to. Kaya
Babae man, laki, babae?
Lalaki si James.
lalaki.
Ah, lalaki si James. Ah, okay.
Buot malato Diyos ko.
Tapos ikaw, Nay, kumusta naman ang ano mo, ang kalusugan mo?
Amo ni eh. Mugani nga kulang ko guro to sa vitamin to.
Ang vitamins?
Kay kisa may mga katol, biyo.
Mm.
Ikis lain gani matsyag ko kagabi kay nga wala man kasang mahimo. Duha ka adlaw wala kami kakaon saging lang.
Mm. Duha ka adlaw wala ka mo kakaon kanon?
Oo. Kay saging lang. Ang obra sa kampo bago lang kagaling ko.
Saging lang. Mm.
Di kay kumo ay ka ano kampo.
Mm.
Ay, luoy ko. Hindi surayda ka kadto na to gani kay pangayo.
Mm.
Ako paimnata ay sa surayda kape. Imana ko may kape.
Mm. Oo.
Kisa ginapakaon na nito. Galagaw ni sa kung wala ni sa bulong sa gobyerno.
Mm. Mm. Ah, may ano, Nay, may injection si
Injection?
Oo.
Ate Erna.
Oo.
Eh, si ano, may injection man si wala si ano lang.
Why na? Why na? Why na sa kay ganun loko di amula sa salaki guro.
Naloko sa laki. Sinong naloko sa laki?
Oo, basi. Kay ang may subang sa nga bata ang 16 anyos, taga Bacolod nun go patay luya gid sa eh.
Mm. Mm.
Di amo na doon nagloko di amo na pamataan naman taga diri ara aw.
Mm. Ang anak ng oh, yung
Subang duwa, duwa.
Dalawa.
Ini duwa man ginpa-adapt ko to.
ano yun, Nay? May mga bana sila, may mga asawa sila, wala?
Wa ay daw giniti kay galagaw sila.
Oh.
Ginatabo sa kampo.
Gumagala sila. Tapos nabuntisan lang, ganun?
Nabuntisan lang. Di ko mag-akusar ko to, danadlukan ko to.
Ah, okay.
Kay inakusar ko na tayo itong inao, ang subang.
Di Mm. Mm.
Kay sin ko ba, Diyos ko, ano na lang ni ko sini?
Mm.
Tamaan.
Di ka ba nagreklamo? Kilala mo ba yung lalaki?
Kay sinisang ilo niya, tilawi lang, tilawi lang. Di kay ang bata mo ilang san sino na naga, ano pro.
Ah. Parang sila pa matapang, no?
Oo. Di na, wala ko na lang to.
Sila pa isog.
Kay ang bata ko, damay kulang-kulang isip.
Oo.
Mapirdi ka guro to.
Hindi ka na lang nagreklamo.
Wala na lang ko nagreklamo. Kay wa man ko nga daan kasalang pagkado sa hadya, Bacolod.
Mm. Ano? Mm.
Di, for free ang abogado, pung kaon mo ya.
Oo. Oo, kasi magbabayad ka pa sa abogado, no?
Oh. Oh, why man abayad to kay may ano.
So, si Ate Erna, ilan ang anak niya?
Probisan ang kaon mo ya.
Dalawa.
Dalawa man.
Iba-iba ang tatay?
Uy, iba-iba.
Iba-iba ang tatay?
<laughs> Hindi puta to nga pag
Ha? Ate Erna?
Oo.
Saan yung anak mo, Ate Erna?
Sa ang isa ato ang lalaki, si
Oh,
Ay, sa
Simon.
yung isa?
crossing.
Ang isa sa ginpa-adapt ni nanay sa diin to nay sa pamilya ya.
Oo, sa pamilya namon.
Ah, okay.
Kikapigado man bi sa amon.
Pigado, no?
Gabla, way kami gani gamit to.
Sugate ka ba bulong, Ate Erna?
Oo, gina-injectionan ko kada bulan sa ano, sa ginapa tapos nadala ko sa rehab,
May bulong. Kada bulan?
Kisa
ginapa-check up ni nanay kay Doktora Escandilar.
to galagaw pa ni sa to.
Mm. Mm.
Kalagaw ka na sa
Galagaw. O gumagala ka pa daw, Ate Erna.
Kalagaw.
Wala kisaan na lang.
Kay
Tatay ng anak mo, Ate Erna, kilala mo?
Si nanay kilala nila.
Ikaw hindi mo kilala?
kilala man. Kilala yaman.
Kilala man.
Kilala man?
Oo.
Galing kay Pigado man.
Are de sila, taga dire.
Ato to sa crossing central.
Taga-crossing sila.
Gasuporta man sa imo bata?
Wala gid gani kami lang na nagpadako hasta nagsiyam katuig ang bata.
Ang mga buangit.
Ah.
Kami gid wala sila nakasuporta sa amon.
Ikaw mga buangit man kuno sila. Ano pag-support?
Nga wala man gasupport.
Ikaw mga buangit yan.
Bakit?
Pigado man sila.
Ah, okay.
Hindi ta kapanirsa.
Kasi yun nga mga kasikap, no.
Kaya binila may mga diferensya kami, may diferensya kami bala.
<laughs> Ay, Ginoo.
Do wala man, no?
Do wala man.
Mga Pilipino sa tayo gina.
Oo, ayan. So, yun nga si Ate Erna. Tapos si Ate, ano niya pangalan niya?
Si Ate Evelyn.
Ate Evelyn.
Ate Evelyn.
Kailan naman ang anak mo, Ate Evelyn? Dalawa?
Dalawa.
To, iba-ibang tatay din?
Oo.
Ha?
Oo.
Saan yung unang anak mo, yung subang, yung panganay?
Gab.
Ah, Gakarga tapas sa kampo.
Wala, nag-ubra. Oo.
Ah, malaki na yung anak niya isa.
Oo.
Tapos ito yung isa, anak niya ito?
Oo, si Justin.
Si Justin.
Malnourished nga nito, kaya apat ka tuig wala.
Ah, okay. Gwapo ah, si Justin ah.
Malnourished. <laughs>
Pogi ah. Yung tatay ng anak mo, Ate Evelyn, nagsusupport ba?
Ambot ah?
Waay man toto kay di man nakatiyan kay kabataan mo gid ako sa sino man ay anak mo lang toto ang tag ang anak mo.
Wala na? Ah, okay. Ayan. So sana ano, no, na kahit masuportahan man lang na ng tatay.
Luluoy gid.
Amo na gani kung ano, hindi wala nila, sang wala pa na sila ga-support sa amon, gaobra kami gaobra sa kampo.
Ang ti.
Ginatiis na namon ang init ulan.
Ikaw Ate Erna, ga obra man sa
Oh.
Oo, gaobra ko sa kampo.
kampo,
Oo,
Oo, ginakwanta kung
magtatrabaho ka pa rin, mainit?
bisan ka obra to kulang-kulang pa gani to.
init kay ulan.
Para pang suporta sa anak mo,
O para, oo, para
Mga hawa.
pambili ng pagkain.
maka-eskwela.
Nagligad to, wala naka-eskwela.
Sino nag-eskwela? Yung anak mo?
Ato sa o, atong lalaki, oh, maliit.
Galing sa niligligad to.
Ah, grade ng anak mo, Ate Erna?
Grade 2 pa
To.
Ang isa
lang eh. Amo.
Ang isa ato sa oh, gipadap.
sa yung pina-adapt mo,
Anong tunay?
Sila.
pila grade
Ang kwarta ya grade 1.
Grade 1, oo.
1. Ah, mas ano ni, mas magulang ni.
Oh,
Mas
Magulang na yan ito.
magulang.
matanda itong anak mo na andito, si
Oo, si Simon.
Laki pati.
Simon. Tapos yung isa lalaki man, babae?
O, si Nathaniel.
Lalaki. Lalaki.
Ah, parehas lalaki.
Lalaki. O, lalaki.
Lalaki tanan.
Oo, tapos iba-ibang ama.
Oo.
Oo. Yung dalawang tatay, taga rito lang din.
Oo.
O, taga rito.
Ah, okay.
Di lang sa lugar lang palibot.
Kumbaga ano na no, parang napagsamantalahan yung kanilang sitwasyon, no?
Oo, bala ko, mapabudlay to no.
Oo. Tapos ikaw na, wala namang ano sa wala ka namang diferensya sa pag-iisip? Wala naman.
Wala man, nagwanta ko lang gani kasi lang isang kasiling. Ay, sus, ano abi mo si Panggeng? Ano lang ang problema yan sa mga bata? Yan, di na sa kabiya. Ay, pagbiya ang kayo.
Dapat na mag-inom ka ng ano, kung may bulong, regular gid, no?
Vitamins.
Oo, bay na, anong
Vitamins, no?
Oo.
pagbakal? Anong pagbakal?
Ate Erna, no?
Kisa ganito, gamantin na ko, bisan hindi ko makaya kaon. Abalong isaway kung kakaon kay gabutod tiyan ko, ay nakaon ko. Lain dahil.
Ayan, so mahirap pala ang buhay dito. Kung hindi ka magtatrabaho sa kampo, Ate Erna, wala
Wala ka pagkain.
Wala, wala, gid.
pagkain, no?
Mga kayo kakabudlay gid.
Dapat kahit ulan, init na trabaho ka, trabaho pa rin.
Di ka ba nakapag-aral, Ate Erna?
Ano lang ko, high school graduate.
High school graduate.
Oo.
Ah, okay.
Pero ay gid to eh.
Tapos hindi ka na nakapag-college.
Oo, daw, way gani magamit sako.
Hindi, kay pigado.
Mm.
Masako, magamit.
Kumbaga, eh, maliit, oh, maliit pa kayo, pinapag-aral kayo ni nanay, nagtatrabaho lang sa kampo.
Mahirap ang buhay. Natawa ba ako pareho ang matsura? Tawa ko pareho ang matsura.
Kampo ulan init.
Mm, ulan init, no?
Wala. Tapos totoo, wala man siya totoo kabalos kasi ginas ano kigang ko.
Mm.
Amo na siling ko gapatay papay ko igo karon kam sa laguron man kamo gyapon ba Diyos ko.
Mm. Mm. Wala ka bang anak na nakapagtapos ng pag-aaral?
Wala.
Wala.
Wala, puros lang ang lahat kami high school graduate.
Poso.
Puro high school
Diri lang eh.
Oo,
Ara lang
lang.
high school graduate.
Walang nakapag-kolehiyo, college.
wala na tapos. Wala ay. Halos gani kakaon.
Ayan, so kawawa din sitwasyon. So ngayon, Nay, kung hindi ka magtatrabaho sa kampo, walang kakainin, walang pagkaon, wala ibakal bugas.
Wala gid, wala. Kulang pagawa. Isa sudan to ahay.
Mm. Mm.
Di hindi ka man kalas malaswa adlaw-adlaw.
Mm.
Dapat mangluto, magisa-gisa man. Ito, gisahon mo ah.
Mm. Oo, utan, no, gulay.
Oo, gulay.
May mga tanim man kayong gulay?
Ara man tutay ah.
May mga tanim kayo? Meron?
Mga takway,
Kay daw hindi damo to eh.
Mga takway, gabi. Mm.
Mga lang katugad to damo.
tangkong,
Tangkong.
Wala naman.
So anong wish mo, Ate Erna, para sa mga anak mo?
makapag ano lang, makapagtrabaho at makapag-eskwela at okay ang sitwasyon, ang ilang kalusugan.
Oo. Ah, makapagtapos sila ng pag-aaral, mapaeskwela mo ng maayos, no?
Oo. Oo.
Ayan. Si Ate Evelyn naman, anong wish mo sa mga anak mo, Ate Evelyn?
Makakain lang sila. Oo, nakaon kumakain nila.
Makakain lang sa araw-araw, no?
Makain lang, makaon.
Anong ulam nyo lagi dito? Anong permisudan?
Tangkong.
Taaw kang ubos lang takway.
Tangkong abalo.
Ha?
Ubos na.
Tangkong ubos uga ginamos.
Way gani isda.
Uga, ginamos.
Nalagyan Oo.
Ayan.
Way gani uga.
Isa lang kami makaisda. Guro, kada bulan, guro ka isa, kada dalawa.
Isa lang gani. <laughs>
Kapag may sahod, malaki ang sahod sa kampo.
Isang oh, sa isang buwan, isa o dalawang beses lang makakakain ng
Isa lang. Oo, kadalawa lang.
Tara, kaya ang tsura, ina, mama.
isda. Karne, bihira lang din.
Wala, mahirap gid.
Bira, sinanay gani ka,
Karne.
Sa gani uga hindi ka ni kabakal.
naluoy gani kay nanay.
Ginamos 2 ka piso.
Mm. Ayan, kawawa din yung sitwasyon nila mga kasikap, no?
Ay, Ginoo, kawawa gid yan.
Isipin mo si nanay, may mga anak, no, na kargo niya ngayon, o mga apo niya, no?
Diba ka bigyan?
Pati apo niya, kayo na rin ang ano nay, bumubuhay. Tapos lagi bang tumutulong si Ate Erna sa pagtatrabaho sa kampo?
Malo.
Lagi siyang sumasama?
Talagsa lang.
Talagsa lang, Ate Erna. O kasi hindi mo pwedeng i-force kasi
Oo.
Hindi.
umiinom ng gamot, nag-i-inject, no?
Oo. Kaya sa
Oo.
O, sa utak.
utak.
Oo.
Kailangan kasi, Ate Erna, ano, ma-maintain yung ano mo, pag-inom ng vitamins, tapos yung pag-inject mo, no, ha?
Bulong sa kudan. Kada bulan din ito.
Oo.
Huwag kang ano,
Sketch si Pirinyan ato iya nga
O, schizophrenia ko, no?
huwag kang
sa utak.
Ang sakit ko sa utak.
Pero ano naman, saan mo siya pina-check up na sa Bacolod?
Kung sa gobyerno, ila na, iya na sa gobyerno sa mayor.
Kay Doktora Escandilor. Sa rehab.
Kinakigan pagani kami kay 8 ka bulan wala kami ka-check up. Nya, ikaw nay? O sa kabalo nga pobre espiritu kay gaano lang ko kuno kay galagaw na ni Toto, hindi ko na
Pobre espiritu.
Hindi ka ano maglagaw, Ate Erna, ha.
Oo, hindi ko.
Dire lang ka, oo.
Tilakat kami ay 50 pesos ang kwarta ko.
Pamati ka kay nanay, makinig ka, ha.
Oo.
Di bale at itong video natin, itong vlog naman natin is marami makapanood nito. Malay mo merong sponsor na hipuin po ang kanilang puso, no, para magbigay ng maintenance, na gamot, no, bulong, tapos sa injection para sa inyo para hindi ka naman problema.
Oo. Oo.
No, magkano ang bayad sa injection ay?
Oo, ay nang mayor lang.
Wala na. Nasa mayor lang.
Hindi kami kasarang.
Pamasahe lang at pagkain ang sa iyo.
Pamasahe lang, no, pagkain.
May gobyerno, 20 pesos amon kuan mahatag sa driver.
Mm. Mm.
Ila na tanan tayong kaon namon pa eh. Hindi makakuan-kuan kada imo na kaon kay ilay man to yung may donate pa 200.
Mm. Buti nga libre, o di bale at mag-pray lang, no, sa Ginoo. Nanay, ano pangalan mo ulit, Nay?
Josepina.
Nanay Josepina, si Ate Erna, tsaka si Ate Evelyn, oh, masayahin si Ate Evelyn, oh, pa-smile-smile lang, oh. Ate Evelyn, parang in love ka,
Ang kakaon sa gani kung
Wala ah?
ha? <laughs> Ayan.
ay toto ang gabra toto masubang sa gira bla kami eskwela pa ya pala tani ka kagatapas 15 manong 16.
16 years old yung panganay niya, nagkakarga tapas na.
Oo. Oo, mabala ang ka DSWD.
Nabalaan.
Delikado kaya kuno ka.
Oo, oo, wag mo patrabahuin at minor de edad.
Kay wala amay. Minor, delikado. Ito hindi ka daw pigado gani, idaway gani niya mananay way.
Mm. Si Ate Evelyn ba nagtatrabaho din sa kampo dati?
Oo.
Pero ngayon, hindi na.
Ang trabaho eh. Sino mapakaon sila?
Tatrabaho pa rin. Mm.
Ako gabantay sa kanyang anak.
Ah, ikaw yung nagbabantay sa anak niya.
Kunari ko, obras na tanan.
Mm. Hello, Toy.
Ako sa balay.
Anong pangalan mo, Toy?
Justin.
Justin, way pa na ito mabunyagan to.
Justin. Gwapo si Justin. Hindi pa nabinyagan.
Way pa, kay wala pa magawad ang restro kung wala kwarta.
Mm.
Oo daw, oo daw. Pigado, mahirap ang buhay.
Pigado, no? Oh, ito si, ano, si Ate Erna, ano siya, magaling siya makipag-usap, magaling siya makipag-communicate, no?
Saan may restro ako pa isa ko.
Ayan, basta ano lang, wag lang pabayaan yung vitamins, no?
Oo.
Tapos inject every month ang inject mo, Ate
Every month.
Oo, every month.
Evelyn?
Hindi ko kay pa.
Isa every
3 months.
3 months.
3 months.
Oo.
Oo.
Oh, steady.
Kinahanglan magbalik-balik lang.
Isa gani wala mabulan ko kuma
Oo, gisa ginaano pa, ginaano ni doktor injikan kay maano na ko na 10 years na ko gina-injikan.
Ah, 10
gani 15 anyos na
Oo,
years na.
gani.
10 years na.
Basta ano lang.
Sang wala pa yung anak ko.
Basta ano lang, wag mo lang pabayaan, basta may follow-up check-up kayo,
Pero sila kay doktor kung mag
Oo, yung medicine.
inject, pumunta lang kayo doon, no?
Oo.
mangita kag medisina.
Ayan. Ako si, ano ha, Ate Erna, ako si Kuya Gab Becera.
Oo. Oo.
Isa ako ka charity vlogger diri sa Negros.
Oo.
Gabulig ta sa mga pigado naton nga kababayan, mga pobre ha.
Oo.
Hindi man ako manggaranon, pero mabulig lang ta sa makaya lang, no?
Oo.
So sa ngayon, kasama ko si Kagawad. Si Kagawad Pareño.
Oo.
O, kagawad.
Kagawad! Oh! Ayan, siya yung ano na, siya yung may sabi, no, ng sitwasyon niyo dito. Siya yung naging daan.
Ah, mo na ginaglaga-laganan ko na kisa kung kisa.
Oo. Yan. Kagawad, pasok! <laughs> Ayan.
Kagawad, ay kagawad.
Oh, no, si Kagawad, oh.
Kagawad.
Oh.
Hapon.
Ayan, mayroon kaming dalang groceries sa inyo.
Hi.
O, ibigay natin, Kagawad, kay Nanay tsaka kay Ate Erna. Ayan, may mga groceries diyan, ha?
Inyo na ko nga duwa.
Mm.
Ay, manang kung doon nang
Oo.
Ayan, may mga dilata, Nay. May mga kape.
May habon pa, FBF.
Ano pa yan? Ito, Nay, buksan mo to.
Ay, ko ano nagbakal ba?
Oh, ibigyan mo yung bata.
Ta.
Arito, may habon ka na.
Cheesecake.
Tapos syempre may 5 kilos na bigas.
May bugas ka pa.
Ay Josepina, ang maitulong namin ngayon, 5 kilos na bigas. Tapos groceries ha.
Yep.
Salamat kita.
Ayan. Oh, ayan si Kagawad oh.
Ahay. Ah.
Ayan, siya yung may sabi na sa sitwasyon nyo dito, kaya andito tayo ngayon.
Oh, kagawad na siya, going kagawad.
Oo, bala, kay makaluluoy gid ni sila ya. Wala gid mga ubara sa kampo, hindi ka na maglagaw.
Ayan.
Wala man kami dota.
Oo, tindiro mo ang mga bata, paeskwelahon mo.
Ayan.
Ha?
Wala to gani dahil bag ang si Simon kay wala kwarta, hindi kasarang siya.
Anong problema? School supply? Wala school supply.
Oo. Oh, Diyos ko.
Ano yung George?
Wala gani kwarta.
Gusto mo yan maka-eskwela ang imong mga hinablos? Kaya wala
Ang
Ligas na.
sila school supply.
Baka ano lang, no?
wala ko siyang katuig.
Eskwela na niyo?
Wala pa. Asi ato pa lang si Simon.
Ikaw ya, Bilin.
Ha?
Bata, bang ato to ginablang ka ba?
Bugas ang kuban guys sila
Ito,
Kaya kung to,
pa sila.
patuba ko.
bato naman to mo.
Kampo malang
Kampo mo to.
Kampo man.
ilumis mo.
Ayan ha. So thank you, Kagawad Pareño. <laughs> Ayan, siya po yung ano na ha, may daan kung bakit andito ako ngayon. Kasi syempre, yung puso niya para sa mga kababayan niya rin dito sa Candelaria, no?
Para ka?
Yung pagtulong din, no, sa mga kalugar niya. Ayan. Thank you, Kagawad.
Sige, sige, salamat.
At syempre, Nay, meron din akong ibibigay na konting cash sa inyo ha. Pambili ng school supply siguro.
Salamat.
Oo.
Masudan ta kabalong.
Oh,
Oo.
Salamat.
ay. Di wala ka mo sudan?
Wala man gani inday kag balong na kag isag duha ka adlaw na ni gani nga saging inday.
Ya. May isa tangko nga panapan.
Ano bata nila doon?
Oh, Nay.
Amo dyan sa.
Salamat.
1,000 pesos, bilhan mo sila ng notebook ha. Oo.
Ay, salamat kay Sir Gab.
Oo.
Salamat ito ah.
Thank you gid naton, Sir Gab, sa
Salamat. Salamat.
Ayan, welcome.
bulig.
Ang 1,000 pesos na bigay ni Ate Lorna Magday.
Oo.
Tapos itong bigas, bigay ni Tita C.
Salamat.
Tapos itong groceries, bigay ni Tita Nora Arsadon.
Oo.
No, mga sponsor natin.
Sige, salamat.
Salamat kay kagawad sa Raida.
Ha?
Parinyo.
Pinitin
Salamat kay Sir Gab.
Oo, nga going kagawad.
<laughs>
Bisa sini nga to, ikaw
Kabay pa magdaog sinday Surayda.
Oh.
kabay pa nang madaog ka na.
<laughs>
Mabuto kami na ni nanay.
<laughs>
Salamat na kay Sir Gab. Kung salamat sa
Oo.
Oo.
naghatag.
Oo, salamat.
Dito pa salamat kay Ma'am Lorna nga
Salamat kay sa ila
Buot si Kagawad.
Kay magdaog di sa ma-apply ko si single mother.
naghatag sa inyo.
<laughs> Buot.
Ano nga single mother na nga ipasulod mo ko single mother.
Oo.
Oh, buot-buot si ano, si
Oo,
Indigent kami sila nga
Kagawad.
buot man sa.
duwa. Uy, ano na.
Ah, sige ha. Oh.
Amo na gusto ko gid makabulig man sa inyo kay wala kami
Mm.
Si Grace gunugin, lista mo sila nga duwa.
ikasarang man. Gusto ko nga amo gani nga gindala ko di si Sir Gab para
Way kami kampo.
Mm.
makabulig sa inyo.
Mm.
Kay nabalaan ko gid siya nga kamo bululigan gid.
Mm.
Yeah, right.
Ti di hindi ka tulog kay wala man na gali salog.
Mm.
Kay ginaan na kasako eh.
Diyan kayo natutulog, Nay?
Ay
Oh, diri.
Dito?
sako ang ibutang dira.
Ayan. Dito pala yung tulugan nila, mga kasikap.
Oo, sako lang inabalang na putos na dra. Okay, tani madagdag si Justin.
Oo. Oo.
Hoy George nga wala bintana.
Oh, wala rin bintana.
Baklaw pa na ano ba? Baklaw pa na langsang.
Dito sila natutulog, kuya? Dito sila natutulog?
Sa kung ito nga payag siya, piyak pa to,
Oh, diri kami.
May payag pag ito siya ya
piyak na to.
Ah, meron
kay
Payag ko
kang maliit na
yaman.
saya.
kubo doon.
Payag.
So sila dito.
Oo.
Dali di.
Mm.
Ah, Dali di, kaya mo ning pano.
O, bigyan mo ng ano, ng cheesecake.
Mo nang bata yaw, kita mo, may ka-eskwela nagligad
Ang dali.
Oh, Toy, halika.
ay hindi masarangan ni Irna kapag pa-eskwela.
Doon to. Go ato sa George.
Ba?
Ay, mga bata.
Kaya, kaluoy.
Oo. Ha?
Di na ka, huya na ka, di kay tito mo.
Ayan, Ate Erna. Meron ka ng ano ha, meron kayong groceries, bigas, at may 1,000 pesos pa.
Oh, salamat. Oo. Salamat. Oo, salamat.
Bigay ng ating sponsor. Ayan, kayo na bahala dyan. Siyempre, bilhan mo ng notebook yung anak mo.
Yung aking anak.
At siyempre, mag-pray lang ta ha.
Oo. Yung mga bakira sa Irna.
Mag-pray lang ta sa Ginoo nga may magbulig pa sa inyo. Ha? Di lang anay ako mag-promise na, hindi mo na ako mag-promise, pero marami naman tayong mga sponsor na nakapanood nito.
Utang diyan.
Ano, kuya? Ito rin, isa sa mga anak ni nanay. Ano pangalan mo, kuya?
Oo, panganay. Panganay.
O, si Kuya Juji.
Panganay.
Ayan, panganay, pinakapanganay ka.
Oo, hindi ka pag-asawa kay kampo lang.
Ayan.
Sa kaluluoy.
Ah, Subang. Oo. Ayan, ha? Oh, Ate Evelyn.
Wow.
Bigyan mo yung anak mo. Ara na? <laughs> Ayan, so ano lang no, talagang napagsamantalahan yung ano nila, yung kaisipan nila, no?
Kasi sila makaon kay kulang-kulang sa pagkaon. Kulang-kulang.
Dalawa sila.
So kung wala na po ito, paano na sila?
Iba-ibang ano pala, iba ang tatay sa dalawa niyang anak, iba-iba. Sa anak ni Ate Erna, iba din ang tatay.
Kuha man. Pero yun.
Oo.
Amo ni, ang gamay.
Gwapo pa naman. Oo.
Ato tong duwa.
Oo. Pero luoy gid ya.
Ayan.
Hatulo man ni galing George.
Natulo na to. Tulo.
So sana no, mga kasikap, matulungan natin sila nanay at
Mga bayo lang tao na. Sako mga bayo ah.
may edad na nga si nanay, talagang lumalaban pa rin no sa buhay.
Kaway no bakal karador na. Yung tinday driver. Amo na ikong tigado ka day.
Hi, Sir Gab.
Nay. Nay, di pa pala kayo kumain ng tanghalian?
Ihatag mo sa Ay pa.
Ayan, magsaing na kayo, Nay. May bigas na kayo.
Oo, saging na. Nano, saing na ka.
Oo, tapos may mga dilata ha. May mga sudan ka mo dre. Dilata oh. Oh, may gatas man.
O, salamat.
Ay, kapalataon ka
Hindi
Oh, may
na?
ko blato may katulog to.
Oo,
karne norte, Nay.
Amo nito, hindi na.
kagwapo ka bata mo na.
Wala kagabi, hindi ko may katulog. Kay, amo na ni guro kay nga, tatlo kasi mana nga utan tangkong kisaway ko kakaon kung gabi.
Oh, bakit di ka nakatulog? Tatlo kasi mana, puro tangkong.
Abadong. Oo, kasi saging mga bata.
Puro utan.
Sa saging na amon ni sanok sini nga si Mana nang mga gisugod pa lang kabay nang sa galing na,
Ha?
<laughs> Sino mapautang sa imo?
nag-iabri galing pa lang, sugod nang ano pa lang, starting pa lang sa tapas sa tubo.
Nakakita kami 3 ka kilo. Tatlo man kadlaw. Tisipa ba? Sa kalitsi. Tikangon mo, damo kami, walo kami. Kaliwat-kaliwat. Kaya makabusog na sa imo.
Sige na, George, tigang na.
Sige na, tigang na ha. Magsaing na kayo.
Dako. Dako ang kamera ng tigang.
Ayan. At salamat ha, Ate Erna, salamat.
Dato na kalitsi, kini-kini alang.
Ah, salamat, Sir Gab.
Ate Evelyn.
Oo.
Oh, alagaan mo yung anak mo ha.
Ang anak niya, baklan to ni Lula niya vitamins.
Oh, gwapo pa naman, oh.
Gab Becerra.
Baklan ka Lula vitamins?
Oh.
Gab.
Oo, kuno.
Yan. So thank you no mga kasikap sa inyong pagsama at isa na naman pamilya ang ating natulungan. Nanay, mag-pray lang ha sa Ginoo nga may mga blessing pa nga mag-abot.
Oo, sige pa. Mapan. Sige sa mga bayan na.
Oo.
Sige to, kalian to.
Oh, salamat din kay Kagawad Pareño ha.
Oo. Oo.
Oh, na at sinamahan ako para makapunta
Pakanaan ni kanon no.
Nakaano ka nun, Diyos ko.
dito. Nay, salamat.
O, sige.
So thank you no mga kasikap at isang pamilya na naman ang ating natulungan ngayong araw at nagulat nga ako dito sa kwento dahil dalawang anak niya na may problema sa pag-iisip ay binuntisan, no? Iba-iba yung tatay. Hindi isang beses lang kundi dalawang anak kay Ate Erna, iba-ibang tatay. Ganon din kay Ate Evelyn, dalawang anak din. So nakakaawa dahil ang trabaho nila ay ganito lang po sa kampo. Ayan, tulad niyan. Tatabas ng damo, nagtatanim, at kung sana matulungan natin at suportahan dahil kawawa din po ang kanilang pamilya. No? So thank you kay sa ating mga sponsor na nagbigay ng blessing ngayong araw. Siyempre salamat din sa ating mga main sponsor, kila Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lynn ng Spain, Ma'am Marisa Agdan. Maraming salamat Ma'am Teresa Cooking Channel, kay Ma'am Tita C. Ayan, kay Ma'am Ruth Bates, kay Ma'am Grace, Sultan Kudarat Girl, kay Ma'am Bing. Sa lahat-lahat, support po kay Kuya Val Santos Matubang sa Daet. Ganun din po sa ating team, RB Pastrana Channel, Gumadlas Vlog, Kalingap Bell TV Hong Kong, Well Fuentes, Ruth Bates Mix Vlog, at sa inyong lingkod, Gab Becera. Salamat at God bless po. Bye-bye.